Nalaroin namin guys yung pinakabagong laro ngayon Sobrang bago nito. Ang unang makakarating sa 100 ay may 500 Okay, sa game! Let's ana, go! Uy, green ako, green uh, Blue, blue. Okay, ako, blue Yellow ako Ito wala, 3 lang tayo 10 Okay, okay. Ana, nine mo Pagkat nine. nine, nine, nine. oh okay, Nine din to, nine. Ah, six six. lang. One, two, three, four, five, six. Ano yun? Ilan? Six. lang! Ah. Six lang! Ano ah, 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 ang cut? O, ang yan. ka kanya. O. na. ka. Seven. One, two, three, four, five, six. Seven! isa. Pwede kang gumamit siya isang dice lang. Pag gusto mo isang dice lang. Ang ah. tangi! Ang siya. Pagka magkasama kayo, ang mo siya. One, two. Hmm. Kasi yung nasa ibabaw, siya yung aalis, hindi ka kasali. Ayun yun. Uh, aalis, ikaw lang isa, ikaw nasa taas eh. Ilan? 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 ko! Dito pa lang kayo Pag ako napunta dito Oy! 11 1, tik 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 ako na

11. Eh, di ako nag isang dice lang. Ano ba 'yan? Nakalimutan ko <laughs> <laughs> 5. <laughs> <skrisa> Ay. na asal Joy Angkas, guys. Nakaka-angkas. Joy 11. 42 67. Hay nino aga? lang yun pala wala nakakanta

1 3 4 5 Tayo yan. Tara, daigne. Ako pa una, Jan. Mm. nyan sa'y ben. 3 2 1 4 5 sa ben. Sabi sa inyo eh. mo dito ah. Kagad, di mo magagatin, anaga ko mo yellow oh. 7. 3 2 1 4 5. Yellow 4. 8 6. 3 2 let's go. Oh,

na pagkakagat tayo, Kau ah. kasi! No. Ang mga alaga ako siya, no? Mga napuli ako. Eh. Hey. <coughs> Tinulang pa. Pag sumobra, mababalik. Oo. Oh, one oh. one more, one more. One more, one Three. One, three. One. One! tumira, tres! Three! No! Three! Three! Ano 1, 2, 3. Hindi. Talo guys. Nandito ka Nandito ka sa tayo tayo. Hindi. Ano yan Ako na naman. Basic? Guys, <?ória> talo Kabilis, talo. <a sane> <coughs>